Baka ito mga kabusing. Nakabalot. Ay, ito nga oh. Ayan oh. Yun, balbo na kulay brown. Yan, haba mga kabusing oh. Yan, ganda ang gagamba. Mga kabusing, may nakita na naman gagamba si pamangkin dito. Ayun oh, ito yung sapot mga kabusing. Yan. Kunting sapot na lang kasi pinutol siguro niya. Tapos yung gagamba nandito oh. Ayan. Ang ganda ng gagamba mga kabusing oh. Yun, ang ganda, haba ng galamay oh. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Ayan oh, yung sapot niya nag nakaduyan lang. Yung gagamba nandun na, nakita na niya. Ayun, yan, bal balbon mga kabusing oh. Pero mga kabusing, uh, ito yung karugtong sa paghahunt namin ng gagamba. Sana magustuhan nyo mga kabusing. Uh, hindi masyado maganda yung uh, gagamba doon sa spot. Kasi hindi pa season ngayon ng gagamba mga kabusing. Kaya pa, may nakita kami, hindi masyado maganda. Okay, sana magustuhan nyo mga kabusing ha. At saka sa mga bagong subscriber natin dyan, uh, sana palagi kayong nandyan na sumusuporta sa ating channel. Okay. Ayan, ito yung spot namin mga kabusing. Medyo mainit-init na ngayon. Di katulad kanina mga kabusing, parang paulan. Ayan, hahanap tayo kung may makita pa tayo dito mga kabusing. Ayan, si pamangkin nasa malayo. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Yan, tingnan natin. Nasaan ba yun? Ay, hindi ito. Baka ito mga kabusing. Nakabalot. Ay, ito nga oh. Ayan oh. Yun, balbo na kulay brown. Yan, haba mga kabusing oh. Yan, ganda ang gagamba. Yan, mahangin lang dito. Mahangin-hangin dito mga kabusing.
Tapos yung gagamba nandito, ang ganda oh. Yan. Balbo na brown. Ganda, kunin natin mga kabusing. Ayun oh. Haba. Mahaba siya mga kabusing. Yun. Yan, ang ganda. Parang bagong itlog mga kabusing oh. Okay. Mga kabusing, may nakita na namang gagamba si pamangkin dito. Ayun oh, ito yung sapot mga kabusing. Yan. Kunting sapot na lang kasi pinutol siguro niya. Tapos yung gagamba nandito oh. Ayan. Ang ganda ng gagamba mga kabusing oh. Yun, ang ganda, haba ng galamay oh. Ayan, kunin natin yan. Ting. Nahurot na sa kwanting. Yan. Kuha akong dong. Yan, kinuha ni pamangkin. Ayun, ang ganda. Yan.
Uwang usa. Amot.
Nakul Yun, nakulangan yung galamay mga kabusing, sayang. Kulang yung galamay. Oh, ang ganda sana. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Ayan oh, yung sapot niya nag nakaduyan lang.
Hmm.
Yung gagamba nandun na, nakita na niya. Ayun, yan, bal balbon mga kabusing oh. Pero kulang pa rin sa sukat.
Kulang.
Hindi tayo kukuha ng ganyan mga kabusing.
Hmm.
Okay.
Okay mga kabusing, pauwi na kami. May mga nahanap na kaming gagamba. Okay na yun para may pang-upload na lang na tayo kasi wala na tayong pang-upload eh. Ilang araw na tayong hindi nakapag-upload. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Saka sa Facebook natin, paki-follow mga kabusing. Paki-like, comment and share. At yung notification mga kabusing, huwag, huwag niyo kalimutan para updated kayo sa mga susunod namin mga videos. Maraming salamat!